Oo nga, maganda yun. <laughs> Iba, may daya itong nam ko na to.
Hindi daya talaga.
Oo. <laughs> Oo, madaya yan.
Grabe oh, napogi naman. Parehas man tayo po siya.
<laughs> Ayan.
Kaya po mga kalingap, out po sa inyo. Pag-suporta po natin si Kuya Marcos Vlog. Salamat po.
Marios Vlog.
Marios Vlog po.
Ayun. Ayan.
Kasi ako kasi Indiano, Bicolano.
Ayan po. Suportahan po natin ang bawat isa po.
Suporta nun.
Ano?
Maraming salamat po.
Ayan.
Kayo dalawa lang na ano? Kayo dalawa lang dala na ayuda.
Oo. Oo, nandun ka.
Marios Vlog, supportan po natin mga kalingap.
Maraming salamat po and sa mga ano po, mga subscriber po ni Roel of Malalag, sana po suportahan niyo po yung YouTube channel po ni Marios Vlog.
Ayun.
Ayan.
Ayun. Marios.
Maayos Vlog, yan, supportahan natin.
Ayun. Ayun mga kalingap, magandang araw po sa inyong lahat. Magandang gabi. At kung bago lang ho kayo sa aking channel, please subscribe at paki-click na rin ho yung notification bell para maging updated ho kayo sa lahat ko pa po mga video. At syempre po mga kalingap, huwag natin kalimutan suportahan Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna Vlog at Kalingap Rab. At syempre po ang inyong lingkod, Marios Vlog po. So ngayon mga kalingap, nandito po tayo ngayon sa Save More po para mabigyan po natin ng kaunting grocery ano po si Tatay Roberto. Kung naalala nyo ho yung nakahiga na lang po na higit na isang taon at yun nga ho, siyempre kailangan ho ng suporta din po ano. Kaya ito mga kalingap, bibilihan na ho natin ng kaunting grocery. Tulad ho ng kape at saka tinapay niya. Yun lang naman ho, pagkain lang ho ang kailangan niya. At nakabili na nga ho tayo ng bigas ano. At kaunting grocery, yun lang po. Sige po mga kalingap, samahan niyo ako para mabilhan ho natin ng kaunti. Ayan po.
Para panggisahan ng
Ayan po mga kalingap.
Ano po? Pumaputi naman ako dyan ah.
Nagkita kami. Ha? Oo nga, maganda yun. <laughs> Iba, may daya itong nam ko na to.
Hindi daya talaga.
Oo. <laughs> Oo, madaya yan.
Grabe oh, napogi naman. Parehas man tayo po siya.
<laughs> Ayan.
Kaya po mga kalingap, out po sa inyo. Pag-suporta po natin si Kuya Marcos Vlog. Salamat po.
Marios Vlog.
Marios Vlog po.
Ayun. Ayan.
Kasi ako kasi Indiano, Bicolano.
Ayan po. Suportahan po natin ang bawat isa po.
Suporta nun.
Ano?
Maraming salamat po.
Ayan.
Kayo dalawa lang na ano? Kayo dalawa lang dala na ayuda.
Oo. Oo, nandun ka. Inintay ko lang.
Tan? May kalimutan?
Sa CR lang.
Ah, sa CR. May CR naman pala dito.
Meron doon.
Buti naman.
Ayan.
Ano, okay na? Sige kaya, pupunta na kami.
Oo.
Mula dyan sa mga pan.
Nay, ikaw po yung kapatid ni Tatay Roberto po ano?
Opo.
Ayan po, kumusta naman na po siya ngayon? Noon po ano, nung unang punta ko dito, nakapromise ako na babalik ako dito ano para mabigyan man lang siya ng kaunting ayuda po ano, tulad ng bigas at kaunting yun lang po, yung grocery kaunti.
Opo.
Sa abot lang ho ng aking makakaya ay bumalik po ako dito para maibigay po yung kaunting tulong natin po ano, para sa kahit sa papano mako naman si Tatay Roberto.
Opo.
Kumusta naman po siya ngayon?
Eh, ayos naman po. Pinapaliguan ko nung isang araw des kapatid.
At ngayon po, Nay, bibigyan ko po ng kaunting kon ano. At pagpasensya na muna po itong ating maibibigay, kaunting grocery at ito pong bigas na kon po ano. Kon lang po yan.
Opo. Ay, salamat po.
Kape lang para sa
Maraming salamat.
po. At pupuntahan ko muna po siya ano para masaglit natin na sandalingan ko ano ako. Ay mga kalingap, medyo po magkukon muna tayo ano kasi
May kumot, Anika. Ano? Pakipunta mo daw sa Anika, pupunin yung mga kumot. Mulan.
ayan po mga kalingap, sisilipin na muna natin. Nice, pwede po samahan mo ako. Andyan ka lang. Ayan po mga kalingap, at sisilipin lang ho natin ano kasi hindi naman ho natin siya makakausap. At ikoko lang ho natin ito pong naibigay po natin sa kanya na kaunting tulong po ano. Ayan po. Ayan po mga kalingap, kung nakikita nyo si Tatay Roberto, ayan po, nandyan lang po siya talaga sa kanto. Ayan, umulan na po ano. Ayan po, kung ayan si Tatay Roberto po. Ayan lang po siya palagi dito sa Tay, kumusta na po kayo, Tay? Tay Roberto, kumusta na po? Ayun, Tay, mayroon akong kaunting pasalubong sa iyo, ano? Andito po sa kapatid mo.
Binigay nila, oh. Ano sa iyo? Ako na lang ang mag-aano sa iyo. Oo.
Ayan, may tinapay po dyan, may kape at may...
Mamaya titimplahan kita.
Ayan.
Ha? Diyan ka lang ha. Huwag ka malikot.
May kape na po dyan kasi narinig ko noon na sabi mo iniiwanan ng kape ay kaya binilan ko na rin siya ng kape. At sige po Tay Roberto, Tay, huwag ho kayo mag-alala dahil pag may time ako ay babalikan ho kita dito para mabigyan po ng kuwan po ano, ng makakain mo dito. Ayan po, ayan, inuulan na tayo. Nay, kuwan na muna po. Ayan mga kalingap, umuulan na ho. Kaya ikaw na po, Nay, ang bahala sa kanya, no?
Maraming po salamat.
Opo, at saka huwag kayo mag-alala pag may time tayo. Pupuntahan ko po siya dito para mabigyan man lang ng kaunting tulong, ano po.
Ano na muna po kayo dun, oh.
Ayan. Ay mga kalingap, umulan na po. Ayun o mga kalingap, nawala na ho yung ulan kaya nagsilong muna po tayo para mawala yung ulan, ano po. Ayan. Ayan ho mga kalingap. Kuha na muna ho natin dito. Yung hitsura po ni tatay dito ay talaga pong nakakaawa naman, ano po. Ayan. Maulan ho dito pero ang maganda po dito mga kalingap, ano po. Kahit pa paano nandyan naman ho yung kanyang kapatid at nasisili po siya, pero siguro hindi naman na habang buhay na ganun ano, na palaging nakatutok dyan yung kapatid niya dahil meron din hong pamilya. Ayan lang ho siya, ganun lang palagi. Ning, ano mo siya? Ano mo siya?
Lolo po.
Ay, lolo mo siya? Halika nga, Ning. Halika. Lolo mo siya? O sino? Ano?
Ang anak po niya, Ninok po.
Ninong mo? So, ngayon, ano, tinutulungan mo rin si nanay mo para asikasuhin yan? Palagi bang inaalagaan din yan? Ano bang pangalan mo?
Elisha po.
Elisha. O nag-aaral ka? Nung yung unang upload ko dito, nakita mo? Saan mo na pinag-subscribe
Sa Maria Vlog.
mo ba ako? So ngayon nandito ka na naman sa ating channel. Ano masasabi mo dito sa lahat ng mga nanonood?
Sana po makatulong po yung mga vlogger. Sana po matulungan yung mga mahirap. Ganun lang po.
Ayan po, marami po. Ano nga na yung pangalan mo?
Elisha.
Elisha. Ayan po si Elisha, napakaganda yung sabi niya ho na sana matulungan po yung maraming mga nangangailangan ng tulong. Ayan yung ano, kaya nga dapat marami tayong maging humble tayo palagi, ano, at para marami tayong matulungan. Ayan, wala ka nang babatiin na iba pa.
Wala na po.
Batiin mo yung mga magulang mo, batiin mo, oh, para pag napanood mo to.
Mahal ko po kayo at Papa.
Mahal mo si.
Sana po maraming salamat po sa pag-aalaga at pagpalalaki sa amin at sa amin magkakapatid. Yun lang po.
Ayun. Oo. Ayan po. Ayan po si Eliza. Ayan. Ning, maraming salamat ha. Ayan, nagkukuha si lolo mo, parang umuungol siya. Oo. Ayan ang mga kalingap, kaya nga ho ako pumilit na pumunta dito para ho matulungan ko rin ho si Tatay Roberto. Ano po? Ayan, palagi lang ho siya nakaganyan, kaya kahit ho wala hong mga views ito po, ano mga kalingap, ay pupuntahan ho natin para ito po ang pagtulong. Hindi po hinangad yung na, siyempre ho, kailangan na rin natin yun, ano, yung mga views ho, kailangan natin yun. Pero kung sa ganito po na sa pagtulong, ano po, na tulad nito, kailangan po tumulong tayo. Huwag na muna natin isipin yung views. Dahil yung views po ay darating naman yun sa buhay, sa takdang panahon. Kaya habang wala pa po yung views natin, gumawa po tayo ng mabuti. At tumulong po tayo, tulad po nito ni Tatay Roberto, na alam ko po na nagugutom din po siya. Ano po, kaya dinala no natin siya ng kaunting grocery lang po, pagkain niya at saka yung kape na may gatas. Gatas, ayun po. Ayan po mga kalingap, marami pong salamat sa lahat po ng mga tumulong at nanonood sa aking video. Marami pong salamat. Ayan. Ayan po mga kalingap, labas na po tayo. Ito po ang kanya, oh. Ang laki po ng kanyang malaking, parang malaking kwan po ito, apartment, ano po. Ayan, oh. Apartment po ito na siya ay nandun lang po siya sa kanto. Ayan.
Ayan lang po siya sa kanto. Doon lang siya at malaki po itong kanyang... At marami pong salamat ano sa may-ari po nitong building kasi hindi ho siya pinapaalis dito. Hindi naman ho ito sa kanya at nakikitira lang siya dito. Ayun po, nasa kanto lang siya. Yan po, marami pong salamat. Nay, marami pong salamat. Alis na po kami.
Salamat din po.
Ano po masasabi mo sa lahat ng
Ay, salamat na lang po <laughs> sa po ay maanuan pa, madugtungan pa po. <laughs>
at masaya po ba kayo dahil nakarating kami dito?
Ayun po. Tinatanaw ko pong malaking ano yan, tulong po yung ano ninyo. Binigay po ninyo.
At wag po kayo mag-alala, Nay, baka may oras po na makabalik pa po kami dito dahil yan po ang kwan namin, yan po ang ginagawa namin sa pagtulong sa ginagawa namin mga pag-charity. Ayan po, marami pong salamat, Nay.
Opo. Salamat din po.
Okay po. Ano mga kalinga, pong nakita niyo ho, ano, nakita natin si Tatay Roberto at nandun pa rin po, nakahiga pa rin. So kahit pa paano nabigyan ho natin ng kaunting ayuda, ano po. At kung may pagkakataon tayo na mabalikan siya, ay babalikan ho natin siya. At sa ngayon ho, kung nakita nyo nga ho ito, oh, medyo maulan ho, kaya yun nga, kahit maulan eh, walang, hindi lang yun para sa pagtulong natin. And siyempre po, hanggang dito na lamang po ang aking video at huwag ho natin kalimutan suportahan Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna Vlog at Kalingap Rab. At ang inyo pong likod, Marios Vlog po. Sana huwag natin kalimutan para marami pa po tayo matulungan. Ayan po, marami pong salamat.